Dalawa na yung bugok, di ba?
Oo.
Baho.
Hindi pa naman.
Ba't di mo naamoy? Baho. Ba't may basa?
Ito na nga yun. May ano siya ron.
Bakit doon din sa isa meron?
Eh, ito nga eh, kumatas yun. Tapos dumikit lang dito. Dito?
<coughs> Oo, may babaw.
Wala. Ano ba doon?
Mm-mm. Balik mo ulit. Ba't madumi yan?
Ito yung mga reject na binili mo.
Uh.
O yung una. Tatlo yung tatlong tray yun.
Ay, una. Ay, una pa. Sinama mo dyan.
Hmm.
Hindi lampas yan.
Oh, lagpasan sa ano.
<clears throat>
Isang libo. Dalawang tray ko ano.
Ay, nako. Buhay yan sila?
Hmm.
Buhay?
Buhay yan.
Baho.
Saan dito yung may ano, sabi mo? Basa.
Oo. Yun. <clears throat> Ayun o, may, may ano din. Ayun o. Ano yun? Wala yan? Yan?
Buhay, eh.
Ha?
Buhay.
Buhay sila lahat?
Hmm.
Ano lang yun? Nakatasan.
Ano lang ito. Yun lamang yung paglaruan.
Okay na.
Sige.